Tingnan nyo to mga lodi, ngayon nga ang araw na ito, pag uwi ko, nakita ko na naman itong aking grass head at ako nga'y nalulungkot kasi head na lang siya, wala nang grass at tuluyan na nga siyang nakalbo. Kagaya ko, kaya naman umisip ako ng paraan, titingnan ko kung maaari itong aking gagawin. Wala namang masama kung tayo'y mag-e-eksperimento, kaya pumunta agad ako sa damuhan. Dito nga'y naghanap ako ng damo na pwede nating ipalit doon sa ating grass head. At ang kailangan nga natin damo, yung damong lumulugot. Ibig kong sabihin, yung lumulugot ay yung damo na pag namatay eh tutubo ulit siya. Dito nga'y naghanap-hanap ako at wala nga akong makita kundi itong parag-is. Meron ba kayong alam na lumulugot bukod sa mutha mga lodi? Kasi ang tangi ko lang alam na lumulugot talaga ay yung damo na mutha. Kaya nga ako naghahanap dito baka sakali makakita ako ng ibang klaseng damo na lumulugot. Ay oo nga pala, yung kayang kugon. Ano mga lodi? Lumulugot kaya yun? Pero dahil nga wala akong makita ditong kugon sa pinuntahan ko, eto na lang mutha ang aking kukunin. Nakakita din nga ako dito ng uray, ay hindi naman naaari at baka pag tumubo yung uray na yan ay hindi matusok yung stockings na nasa ulo. <laughs> So, eto na lang ang ating kunin mga lodi. Sa tagal-tagal ng ating naghanap, talagang sa mutha din pala tayo papatak. So, eto nga at kumuha na ako. Yan, siguro ito yung tumutubo sa kanya mga lodi, ang laman. Yan, so yan ang ating kukunin. Matapos ko nga kumuha ng aking pananim mga lodi, eto, tatanggalin muna natin ang mga lupa dito sa ating grass head at titingnan natin kung anong klaseng lupa ang nakalagay dito. At pagkabukas nga dito, ako'y nagulat kasi yan oh, yung lupa niya ang dami ng glitters. Wow! Glitters ba talaga yan? Siguro kaya nilagay yan para mas lalong gumanda at mas magarang tingnan ang grass head na ito. Wow, saan ka nga naman nakakita na halaman na kumikinang-kinang? <laughs> Okay, tanggalin ko lang to mga lodi. Matapos ko nga matanggal yung lupa kay grass head, ito. Ito naman yung ating mutha at atin naman puputol-putulin ito. Ano kaya sa palagay nyo mga lodi? Tumubo kaya yan? Baka naman sablay na naman itong ating eksperimentong ito. Ala, ay bahala na. Basta't ang gusto ko yung magkaroon ulit siya ng buhok ay kaya ko ginagawa ito ay ayaw kong mapatapon siya eh. Tapos kung nga maputol yung ating mga pananim, so eto na si grasshead at atin ang ilalagay itong ating mga pananim. Sana tumubo siya mga lodi para magkaroon ulit ng buhok itong ating ito. Kaya nga pala damo na nalugot yung ating inilagay dito kasi para hindi na tayo mahirapan kapag namatay ulit siya. Siyempre tutubo ulit siya. Sana naman maging successful itong eksperimento na to. At eto na nga, ginabi na ako. Buti na lang meron ditong lupa sa may poste. Kahit nga dumidilim na, kumuha pa rin ako ng lupa para lang ang ating grass head na ito ay magkaroon na ulit ng buhok. At dali-dali ko nga itong nilagyan ng lupa. At sa pagmamadali ko nga hindi na ako nakakuha ng pangukay sa lupa na ating ilalagay. Ala, kakamihin ko na lang rin mga lodit para mas madali tayo. Tapos ko nga siya malagyan ng lupa, eto na ulit siya mga lodi. Wow, parang mas lalong lumaki siya. Parang naging octopus naman siya mga lodi. <laughs> Oh, pero parang mas gumanda siya ngayon.
Wow! Parang mas bagay ang kalbo sa kanya, no? Kagaya ko. <laughs> At yun na nga mga lodi, ito na yung ating grass head at mas lalo lumaki siya, no? Yan, no? So, titingnan natin kung ilang araw to bago magkabuhok at hindi ako sigurado kung tutubo ba talaga yung mutha dito, no? So, tingnan natin!